Magandang araw, mga bata! Ako nga pala si Binibining Maricar Nicdao o si Teacher Kai na magiging guro ninyo ngayong araw sa Araling Panlipunan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga paglilingkod o serbisyo ng mga kasapi ng komunidad. Ang layunin ng araling ito ay para matalakay ang mga paglilingkod o serbisyo ng mga kasapi ng komunidad. Halina't tayo'y magsimula. Mahalaga ang serbisyong ibinibigay ng mga bumubuo ng komunidad. Dito nakasalalay ang kaunlaran at kaayusan ng pamumuhay ng mga taong naninirahan dito. Tandaan na maraming serbisyo ang ginagawa ng komunidad upang matugunan ang pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan. Ang mga namumuno sa ating komunidad ay may mga serbisyong ibinibigay para sa kapakanan ng kanilang mga nasasakupan. Sino-sino nga ba ang mga namumuno sa atin? Sila ay ang mga gobernador, mayor, at kapitan ng barangay. Ano-ano nga bang serbisyo ang ibinibigay nila sa atin? Halina't ating tignan. Una, sila ay nagbibigay ng serbisyo sa edukasyon sa pamamagitan ng pagpapatayo ng mga paaralan, pagbibigay ng libreng kagamitan sa eskwela at kung minsan pati mga uniporme. Nagbibigay din sila ng mga programa sa kalusugan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga bakuna sa mga bata at maging libreng gamot at check-up sa health center ng ating barangay. Nagpapatayo din sila ng mga imprastruktura sa pamamagitan ng pagpapagawa ng mga daan, tulay, at maging gusali tulad ng mga eskwela, palengke, at minsan mga libreng pabahay. Tumutulong din sila sa kabuhayan ng kanilang mga nasasakupan sa pamamagitan ng mga proyekto para magkaroon ng hanap buhay ang mga mahihirap na pamilya. Kaya laking pasasalamat natin sa mga serbisyong ibinibigay sa atin ng ating pamahalaan. Tandaan na bilang isang mamamayan ay inaasahan din na makapagbigay ka ng serbisyo sa ating komunidad bilang bahagi ng kanilang tungkulin sa pamayanan.
Ano-ano nga ba ang maaari nating gawin upang makapagbigay ng serbisyo sa ating komunidad? Una, tumulong sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa komunidad. Iwasan natin ang mag-umpisa ng anumang gulo o away sa ating paligid. Ikalawa, sumuporta sa edukasyon ng mga kabataan sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga proyektong makakatulong sa kanilang pag-unlad. Ikatlo, tumulong sa mga programa tungkol sa kalinisan sa kapaligiran. Maaari nating umpisahan ito sa ating mga tahanan. Tulungan natin ang ating mga nanay o tatay sa pagpapanatili ng kalinisan ng ating bahay. Ikaapat, tumulong sa mga programa sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga mamamayan. Bilang isang bata at mag-aaral, mayroon ka ring maiaambag na serbisyo sa komunidad na angkop sa iyong edad at kakayahan. Una, mag-aral ka ng mabuti. Ito ay makakatulong sa iyo lalo na sa hinaharap. Upang manatiling malinis ang ating paligid, maaari ka ring tumulong sa paglilinis sa bahay at sa komunidad. Ang huli, palagi tayong sumunod sa mga ipinapatupad na batas ng tahanan at komunidad upang ikaw ay palaging ligtas. Nawa'y may natutunan ka sa ating aralin ngayong araw. Tandaan na kahit ikaw ay isang bata, marami ka na rin maitutulong sa iyong komunidad. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, mga bata!